Na po akong Muslim.
Aha, six months na. Muslim.
Pero sa Pinas, na, na dati ako may asawa, na naghiwalay kami. Pero ang tanong ko po, halimbawa mag-asawa po ako uli, pero Muslim ako, pero kasal ako sa aking dating asawa.
Opo. Oho.
Pwede po ba yun?
Pwede po ba yun? Ah, maganda yung tanong eh. Da, kasal siya sa dati niyang asawa. Kasi pag sinabi mong kasal ka sa dati mong asawa, parang mayroon kang bagong asawa.
Hindi po, hindi ko po.
Aha, hindi, ah, kasi dati, wala pa, wala pa.
Ayoko kasi mag-asawa.
Magplano pa lang.
Hindi, ayoko po mag-asawa. Parang, malay mo, dumating po yung punto na gano'n.
Ayaw ko pang mag-asawa. Oo. So, tama naman si brother. Naghiwalay po kayo.
Pwede po.
Okay. Pero kasal kayo doon. Kasi sa atin naman, wala naman tayong divorce. Mayroon lang tayong annulment. Ang annulment, ang tagal. Ah, pera pa. Pinapahirapan. Ito sanang mga mababata sa atin, gawa ng paraan naman ng mga mahihirap ay pwedeng maka-annul. Kaya itong annulment, ang nakaabil ng ito, mga mayayaman lang eh. Dahil malaki ang bayaran. Pagkuha ka pa ng attorney, mag-ano pa ka, may publication pa, may hearing pa. Eh paano yung mga tao nga halos nga walang kainin? Hindi sila maka-annul. So walang, walang divorce sa atin, marriage divorce. Wala po tayong diborsyo, mayroon lang po tayong annulment. Ang tanong po ni brother, dati kasal daw siya noon, tapos naghiwalay siya. Kung sakali man mag-asawa siya dito, ay pwede po ba? Brother, ang totoo lang, kahit hindi kayo naghiwalay, pwede kang mag-asawa. Kahit hindi kayo naghiwalay, kaya ikaw po ay Muslim na, mayroon po tayong court sa atin, Sharia court. May Islamic court po tayo, hiwalay. Okay? Sa Islam po, ay pwede po mag-asawa ang Muslim dalawa, tatlo hanggang sa apat. E kung sabi mong naghiwalay, eh pwede nga kahit hindi naghiwalay eh. Mag-asawa ka ng dalawa, tatlo at apat. Ano pa kaya kung naghiwalay? Hindi po ba?
Di ba po, pag yung sa Kristiyano, meron pong minsan nagdidemanda po yung babae.
Opo. Aha.
Kasi, ba't ka nag-asawa, ikasal tayo.
Uh, una, nagdidemanda ang babae. Totoo po yun. Kung mahirap, kang mayaman ka, pag diborsyo ka no, tapos sipunin ka, wala kang kinakain, walang pakialam yung misis sa'yo. Pero bigla kang na milyonaryo, ah, yung hiniwalayan mong babae, nalalaman niya, milyonaryo ka na, tapos bago may asawa ka, hahabulin ka noon. Dahil hindi sa pagmamahal. Ha? Ah, pagmamahal din pala rin, pero pera lang. Okay? Hahabulin ka noon, ididemanda ka. Singilin niya yung karapatan. Okay? Pero mayroon po tayong court. Legal po sa atin, ng mga Muslim, ah, nga Mag-asawa ng dalawa. Mayroon tayong sa atin, sa Pilipinas, mayroon tayong tinatawag na Islamic Court. Doon ka magpasa, magpakasal sa korte ng mga Muslim. Punta ka sa Mindanao, sa Pagadian, sa Cotabato, may Islamic Court po tayo. At may, kahit sa Maynila nga, mayroon eh. Doon ka mag-apply. Mayroon nga ngayon eh, kasalan sa Skype. No? Tapos yung uh, papel mo, pipirmahan mo, ipadala nila sa Office on Muslim Affairs, doon sa Sharia Court. Tapos susilyuhan po yun, legal po yun. Alhamdulillah, legal po. So, magpili ka na dito. Kung mayroon dito nakikinig sa YouTube, gwapo yung nagtanong, sister. O, mga balo, kung nagustuhan ninyo. Libre yun. Aha. Halika, halika.
Teka lang po.
Uh, halika. Uh, tingnan nyo ulit, mga balo dyan.
May sasabihin lang po ako.
Okay. Okay.
Wala pa akong balak mag-asawa.
Uh, wala, alam ko, wala kang balak. Pero sila ba, yung may balak sa'yo? Ikaw, wala kang balak sa ngayon. Pero kung nanonood sa YouTube, eh naganahan naman dahil sa gandang-gandang smile mong gandang lalaki, hindi mo mapipigilan yung puso nila. Ha? So, pagmamahal na yon. Eh, kung magpakasal, legal po. Kasi mas maganda yung klaro, mag-asawa tayo ng dalawa, tatlo, apat, kaysa tiksik-tiksik tayo. Mayroon nga akong kilala, ang nakikinig sana sa YouTube, sana mapanood mo ito, brother. Engineer ito, may asawa sa atin, Christian. Ayaw mag-Muslim. Pero, kahit saan, nakakabit yung ano, yung bang Bluetooth. Na akala ko nasiraan kaya ng bait, nagsasalita. Primero, akala ko nasiraan talaga kasi hindi ko nakita yung pan ba, Bluetooth. Nagsasalita siya. Yung pala may nakakabit dito. Kahit sa C R, nagsasalita. Paglabas, salita, nagtrabaho, naghugas ng pinggan, taha. Wala, hindi na ako nakita, nga nakita nga wala dito at hindi nagsalita. Tuwing nakita ko talaga, nagsasalita. Matanda na. Ang kinakausap niya ay, hindi ko lang banggitin. Ganon naman, eh mag-Muslim na lang at mag-asawa ng dalawa para maging legal, di ba? Mayroon dito mga Kristiyano. Ah, ah, misis ay maganda naman ang iyong sahod, pinapadala. Tapos dito, ha, mag-akyat bahay kayo. Ay, hindi pwede dahil ang akyat bahay dito at sa Pilipinas, hindi iba. Ang sa, ba, sa Pilipinas, ang akyat bahay, magnanakaw. Dito ang akyat bahay sa Qatar, taga-sawsaw. Yun ang uh, akyat bahay dito sa Qatar. Oh, wag na kayong mag-akyat bahay. Mag-Muslim na kayo, tutulungan kayo namin. Ha? Tutulungan maging legal. Ito ay para lamang sa mga tao na talagang gusto naman talaga, di mag-Muslim na lang para maging legal. Ha? Hindi private, kundi public. Hindi illegal, kundi legal. Okay? Oh, sabi nila, ay, hindi rin sila magpakasal. Mas masarap daw pag itago-tago. No, sa impyerno, masunog kayo ng ano dyan. Sige, sakit nga ang sigarilyo eh. Yung pa sa impyerno. Sige, mamatay kayo dyan na. Uh, peligro. Magsisisi kayo. Naku, ang hirap yan. Okay. Sige na, sino, sino pang tanong? Ano,